Hello guys, uh, may gusto lang akong i-share sa inyo na sinabi ni Sir Gavin nung Creative Awards na nangyari sa akin. Sabi niya ron na kahit konti yung followers mo, eh, pwede kang magkaroon ng million views. Ito, panoorin natin.
Sir Gavin! Ah, kaya mapapansin niyo sa amin, di naman kami ganun nagse-celebrate. Parang feeling, kasi kahit naman ano po yung followers natin, kahit na isa yung followers natin, pwedeng follower. Kahit isa lang yung follower natin, pwede naman kumalat yung video natin eh. Ah, basta maganda lang yung ginagawa natin and
Kahit konti lang follower mo, pwede ka pa rin magkaroon ng million views. Nung pumunta ako kila Sir Gavin, yung Facebook page ko nun nasa wala pang two hundred followers. Konti lang talaga. So inedit ko yung video, pinost ko. Then di ko in-expect talaga nag mag, mag million views yun. Dahil matagal na rin naman ako may video ni Sir na kasama ko siya. Hindi naman nagba-viral eh. Yun lang talaga nung time na yun. No, so nakakabilib si Sir dahil ganun yung naiisip niya na kahit sino na content o aspiring content creator na pwede magkaroon ng million views. No? So yun lang guys. Nakaka-inspire lang talaga Sir Gavin.